Siguro match ko lang din sa boxing yan. Ay, gago, mabigat pala sila. 57.
Ah, mas mabigat ang kalaban.
Pareho lang sila, 57.
Round 1. Our referee in charge, Lawrence Eusebio.
Good, good. Guys, round number 1. Bakbakan na!
Ganun lang, pasok mo lang yung ano mo. Hulog ka, yan, sige, dikdikin mo na.
Tuhod.
Sige, huwag ka matakot. Yan, sige, ulitin mo. Sige.
Tuhod. Ayun, tuhod.
Stop, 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 stop.
Kaya.
Stop, stop.
Kaya sa bakbakan.
Fight!
<laughs> Ano kang gano'n? Oh.
Three.
Ito nga. Batok ko.
Five, out, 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 out.